Mga ka-sports, grabe! Ito na ang pinakamalaking kontrobersya na lumabas bago magsimula ang SEA Games basketball. Tatlong malalaking issue ang sabay-sabay na pumutok ngayon. Una, nilaglag mismo ng dating Thailand head coach ang kanilang sariling committee. Pangalawa, ban daw sa Thailand ang import nilang si Tyler. At ang pinaka-wild sa lahat, isang bilyong pesos na reward ang nakalaan na galing sa Indonesia President, kuha lang nila ang gold medal sa SEA Games basketball. Kaya mga ka-sports, hindi ito basta chismis, ito ay lumalabas mula sa iba't ibang sports insider at SEA Games observers. Kaya tapusin mo ang videong to dahil kapag narinig mo to, maiintindihan mo kung bakit sobrang gigil ang Gilas Pilipinas na depensahan ang ating gold. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Dating Thailand head coach, nilaglag daw ang committee. Mga ka-sports, ayon sa report na kumakalat ngayon, ang interview at post ng isang dating head coach ng Thailand national team at doon niya binuking ang mga pinaggagawa ng Thailand basketball committee. Sa kanyang interview, may apat siyang sinabi. Unang-una po daw yung lack of professionalism. Pangalawa, ang